Magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags, ano? Kung nasaan man kayo ngayong araw na to, kung napapansin niyo yung araw natin ngayon, nako eh maulan, ma maambon. So kahapon, di ba umuwi tayo sa bahay galing trabaho. <laughs> Wala palang laban yung Oilers tsaka Canucks. <laughs> Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. So nanghiram ako ng ano, nanghiram ako ng chainsaw sa kapitbahay natin. At nako eh kasi mayroon tayong puputulin na stump yung sa harapan ng puno natin, yung pinutol natin. Matagal na, matagal na. Meron kasi natirang stump ng kahoy doon na puno, eh gusto ko nang tanggalin kasi parang ang pangit na sa mata. So tara, dito mo tayo mahangin sa labas. Ito kasi mga kainags sa akin to dati, binili ko to. Uh, twenty seventeen. Binili ko yan twenty seventeen. Ang bili ko dati dito ay nasa ano, nasa one hundred eighty. Yan, nabili ko siya, used na to, used uh, doon sa kakilala ko na binenta niya sa akin. Ang presyo talaga nito dati nasa two hundred, parang nasa two hundred eighty Canadian dollars yung presyo nitong Ryobi na to. Ano to? forty volts mga kainags, ano? forty volts. At fourteen inches yung, ayan, fourteen inches yung kanyang blade. Ayan, nako mga kainags, ako na nagsasabi sa inyo. Yang, yang chainsaw na yan, chainsaw battery operated. Ang dami ng pinutol na puno niyan dito. Kung napapansin nyo, may, may puno ako dati ditong apple, apple tree, ano, merong stump yan, eh, ano, ayan. Napakalaki dati niyan, sobrang laki niyan. Pinu hindi naman sobra, no, masyado naman ako exaggerated. Malaki yan, mataas. Pinutol ko yan mga kainags. Putol yan, ang gamit ko lang na pinamputol ko, yung chainsaw natin na yun. Tapos ito yung pangalawa. Eto, ma malaki rin to, eh, mataas to mga kainags, ano, mataas din yan. Pinutol ko rin yan. At ang pinamputol ko rin yung chainsaw na yun. Pero ang malupit, eto ang malupit mga kainags, yung talagang talagang garantisado talaga yung chainsaw na yun. Talagang uh, I recommend yung chainsaw na yun, forty volts sa Ryobi. Mat matibay, malupit mga kainags talaga, sobrang lupit. So kailangan mo lang talaga minsan magpalit ng nung ano niya, yung alam, yung ano, yung blade, yung kadenang blade mga kainags, ano. Ito, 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 napansin niyo to, napansin niyo. Nako, grabe, ang ang laki nito, ang laki nito mga kainags, malaki yan, sobrang laki niyan. At saka sobrang taas niyan, sobrang taas niyan. Ang pinamputol ko lang diyan, tingnan niyo, oh, putol yan. Yan oh. Yan, yan. Nako, ang pinamputol ko lang diyan ay yung ating uh, Ryobi. Ang bala ko nga, ito puputulin din natin to dito. Bala ko nang putulin yan. Ito, to, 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 to. Gusto ko nang putulin yan. Kasi ano eh, ang pangit na tingnan eh, no. Puputulin yan ang puputulin natin ngayon. Pero bala kong bumili muna ng ano, ng blade, yung bago, para siguradong hindi tayo mahirapan. Kasi syempre pag bago, matalas. Kasi yung blade na yun, parang luma na eh. Parang nakita ko may mga pudpud na yung ano, yung pudpud na yung ngipin ng blade.
So grabe yun. Very tough. <laughs> So, so Ryobi, baka naman, baka naman, ha, yan. So grabe yun, matindi, malupit. To, to, to. Tapos ngayon, binenta ko na to kasi wala na tayong punong puputulin eh. Pero ito, napapansin nyo, ito yung blade na sinasabi ko. To, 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 to. Yan, yan ang bibili natin mamaya. Kita nyo? Yan ang bibili natin. Tsaka kung napapansin nyo yung mga blades niya. Ito yung, ito kasi, ito kasi yung pumuputol yan, oh. Yan yung nagpuputol ng kahoy ito mga to. Medyo pudpud na yung iba. Hindi na matalim, hindi na matalas. Pero grabe to. Grabe performance nito. I recommend this mga kainags, ano. Grabe. Grabe. Subok na yan. Subok na, subok na. So ngayon, hin- hiniram ko ulit dun sa pinagbentahan natin. Sabi ko, pwede ba makahiram? Kapit-kapit bahay lang natin eh. Pwede ko ba mahiram yung chainsaw kasi puputulin ko lang yung natitirang stump doon sa bahay namin. Siyempre, bibili rin ako ng oil. Merong oil to mga kainags, doon sa, doon sa mga hindi nakakaalam, ano. Ito, ito, ito. Yan, ilalagyan ng oil yan. Oh. Wala nang oil, oh. Wala nang oil. Dapat may oil yan eh. Yan. Parang motor din yan. Kailangan lagyan ng oil para smooth yung pag-ikot. So tara, punta tayo sa ano. Eh, lagyan muna natin ng cover to para walang madisgrasya. So ito, may battery tayo rito sa bodega natin. So, patesting ko lang sa inyo, papakita ko lang sa inyo. Ganyan lang, isusuksok ng ganyan, oh. Yan, tapos, make sure, make sure naka-gloves kayo ha. Gloves. Kailangan to. O, kita nyo, mga kainan yun, oh. Ito kasi, ito safety to eh. Press mo muna yan, tapos yung trigger. Oh. Yun. Safety glass, gloves, importante yan mga kainags, ano. Pakita ko lang sa inyo. Testing, testing. Alright. Lobat, lobat. Mukhang hindi kakayanin ah. Parang kailangan talaga doon pang gasolina. <laughs> Yung gasolina. Kasi hindi gasolina, mal- malakas talaga eh. Tara, punta muna tayo sa ano, sa Home Depot. Maulan, tatlong araw na maulan. <laughs> Natapat sa araw ng day off natin. Okay lang yan. Ganun talaga eh, syempre. <laughs> Ang masakit lang. Pagkatap pagkatapos ng dalawang araw na day off natin na maulan, aaraw naman. <laughs> Di masarap kasi mga kainags pagka ang, ang day off mo ay maganda ang panahon, nakatirik si Haring Araw. Yun, yun yung masarap eh. Masarap i-enjoy talaga. Kasi yung ganito, yung ganitong panahon, medyo nakakalungkot yan mga kainags, ano? Pagka naka-araw ng day off ka, tatamarin kang lumabas, nakakatamad. Okay, pero matipid, matipid, no? Pero syempre pag araw ng day off mo, kailangan eh, masarap kasi ini-enjoy.
Ano muna tayo? Ah, pagasolina muna tayo mga kainags. Ano? Nako, ang gasolina ngayon ay one dollar and fifty-four cents. Regular. <laughs> Ang bihira. So, pakita ko sa inyo. Ayan, ayan. Oh. Yan ang presyo ngayon. one dollar point fifty-three. Ay. Ni-round up ko na. Uh, fifty-four. Grabe, mahal. Ah. Tingnan niyo yung panahon natin ngayon, ano? Ay, ayun yung maghahakot ng ano, mga basura, oh. Ayan, ito yung ating uh, weather ngayon. Araw ng Tuesday ngayon mga kainags, day off natin. Ganda, no? Parang sa Pilipinas lang tayo, no? <laughs> Maulan, yan. Pero kita nyo naman, walang, walang mga siksikan sa daan. Kaya malinis, ano? <laughs> Nakakamiss lang pag nasa Pilipinas tayo, di ba? Maraming mga vendors na nakikita sa daanan, ano? Nakakamiss lang din, syempre. Kahit pa paano, eh, namimiss natin. Kasi dito hindi natin nakikita yan. Eh. Dito sa Canada, walang ganyan, ano? Wala pa nga fifty. Yeah. <laughs> forty-eight liters lang pumasok sa seventy-five dollars. Yan. Ayos. Yan, ito na yung mga ano no, mga presyo niya, yung mga presyo niya, twenty-seven dollars to. twenty-seven dollars, grabe no. Oh, fourteen, ito basta ito yun, fourteen. Hindi pala inches, basta fourteen. fourteen. Ah, uh, twenty-six da ano, twenty, twenty-eight dollars. Ayan no. fourteen, twenty-eight dollars no. Wala pa yung tax niyan. Siguro mga nasa thirty or almost thirty dollars. Kuha tayo nito tapos yung oil. Ay, ito, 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 ito. Ito yung oil niya, no. Hmm, grabe. <laughs> Oil. Ito magandang klaseng oil to, no. Meron din dito mas mura-mura. eight seventy-eight. Yung maliit lang kunin natin. Ay, hindi pang ano to? Pang lawn mower. Wag yan, wag yan, hindi yan. Ito, ay, ito. eighteen dollars. Mahal pala dyan. Ito, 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 ito. Pang chainsaw to eh. Kuha tayo nito. Importante to eh, para dumulas. Mas smooth yung ano, yung flow ng andar ng ano natin, ng ating uh, chainsaw. No, ba't ano kaya pinagkaiba nito? Tanong nga natin, ba't pinagka, mag, four, parehong fourteen, tapos ito twenty-seven dollars. Itong kinuha natin twenty-eight dollars. So magtanong tayo kung anong pagkakaiba. Tanungin natin. Ayan, tanungin natin yan. Yan, so nagtanong tayo mga kainags, ano, ang diferensya pala nito, nitong dalawa na to, itong isa ay on top, mas mabilis, S five fifty-three, kesa dito sa R five two. Dito na tayo sa labas, ano. So dito ko na nilagay sa bag yung mga pinamili nating ano, yung oil at saka yung ano. So Ito nga pala mga kainags, ano, ang pagkakaiba pala nito, maray natutunan naman ako. Sabi kasi nila, uh, pagka S five three, marami raw tong ngipin kaysa doon sa S five zero. Kasi dalawa yung pinagpipilian natin kanina, di ba? Yung S five zero tsaka S fifty-three. Tapos uh, meron din palang mga qualification. Katulad nitong, it, ito kasi, itong S five three parang mas malalaki yung chips na mapuputol niya, yung ma- ma- makukuha niya kaysa doon sa S fifty. Yan, doon kasi sa S fifty, smooth. Tapos parang hindi siya powerful. Ah, yun ang sabi, ano? Pero itong S five three, parang malalaki yata yung ngipin nito, kung hindi ako nagkakamali, ano? At kaya mara- malaki yung mga nakakain niyang pinuputol nating mga chips sa kahoy. Kaya mas mabilis. Pero nakakapagod. Pero okay lang, importante naman eh, madali kagad nating maputol. So yun, meron, meron lang ako natutunan ulit, ano? Yan pala yan, oh. S five three. Yan, may mga qualification. Kaya pala may mga pagkakaiba ng mga presyo. Ito ba yung sasakyan ko? Ito nga, ito nga, ito nga. <laughs> Mahirap eh. Baka mamaya ay bukas tayo ng bukas ng sasakyan tapos sabi natin pa ayaw mabuksan. Yung pala hindi natin sasakyan. Eh syempre alam niyo naman maraming kapareho yung truck natin, puro puti. Yan, oh, katulad doon, no. <laughs> Nangyari na ba sa inyo yun? Bukas kayo ng bukas ng sasakyan nyo eh, ayaw mabuksan. Yung pala hindi sa inyo, kapareho lang pala ng sasakyan. <laughs> Tapos ang malupit nun, yung binubuksan yung sasakyan, nandoon yung may-ari, nakasakay. <laughs> Mapagkamalan pa kayong karnaper. <laughs> Ay, hira. Nangyari na sa akin yun eh. Ay, ilang beses na, no? Ay, <laughs> nagbablog ako, nagbablog. Ganun ako ng ganun ako. Pero hindi sa hindi ko sasakyan, ano, sasakyan ng pangalan na prinsesa natin dati. Yung ano, Nissan, yung Nissan niya, ganun ako ng ganun. Hiniram ko kasi eh. Kapareho lang pala. <laughs> Mabuti wala yung may-ari doon, kundi malamang eh, na-report tayo sa pulis. Bihira. Dito na tayo sa bahay at alright. Walang tigil ang ulan. Yon. Kaya lalong lumalakas ang ulan eh, no? Ayaw tumigil. <laughs> Kumakanta kasi ako, yung bihira naman. <laughs> Sinong di mapapasayaw sa ulan? Nako, wag na tayong sumayaw at ay, <laughs> baka lalong kumidlat pa at uh, hindi huminto ang ulan. Tanggalin na natin yung ano, tanggalin natin yung lumang ano, ngipin yan, no? Yung blade. So dito lang tinatanggal yan, no? Yung pantanggal nito, meron na dito yan. Ayan, yan, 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 dito. Naka-attach na yan. Tanggalin nyo lang. Tapos eh, ito yung ipapantanggal natin dito. Kaya ganun lang natin yan. Tanggalin natin, sandali lang ha. Pero suot tayo ng gloves. Kasi baka dumaplis yung kamay natin dyan sa ano eh. Mahirap na. Yan. Hmm. Ayos.
Hmm. Tapos uh, natatanggal naman to eh. Yan. Pero make sure ito, huwag mawawala, lagay natin dito sa magnet. Yan, para hindi mawala. <laughs> Mahirap na, baka mawala eh. May problema pati sa pag, pagbalik, ano. Nanghiram na nga lang, may mawawala pa. <laughs> Tsaka tatagal yung trabaho natin. Yan, so ito lang yan. Tatanggalin lang natin to mga kainags, ano. Tanggalin lang natin dito yan. Yan. Alright. Yan. Tanggal na yan. Ayos. Diba? Ito yung luma. So lilinisan ko lang to. Tanggalan ko lang muna ng ano, mga dumi para swabe. Ito yung luma natin. Ito yung bago natin. O, magkasukat lang yan. So kabit na natin. Tapos sa uh, ito, ito mga kainags, ano, medyo adjust lang din natin to para humigpit. Humigpit yung chainsaw. Yan, kasi may adjustment yan eh. Gamitan natin ng ano, para hindi tayo mahirapan. O, diba? O, pero make sure nasa, nasa butas para hindi tayo paulit-ulit. Yan. O, mahigpit na, no? Tapos uh, balik muna natin to kung saan natin kinuha. Dito, dito. Yan. Tapos oil, importante. Tingnan natin. Up, empty. Walang oil. Dito. Alright. Yan. So, empty. Yan o, kita nyo. Walang laman, ano? Empty. So, kailangan merong laman. Ano yan? Oil. Yan yung maglulubricate. Mas magiging smooth yung ating trabaho. Yan. Hop. Yan. Parang sasakyan. Sa sasakyan natin, di ba? Kailangan lagyan natin ng oil or mag-change oil para mas smooth yung takbo at hindi hirap yung mga makina. Yan. Alright. So, tro subukan natin para mapaandar, ano, para dumaloy na yung oil. Ayos, ayos, ayos. Ready ready na mga kainags, ano? Pero hindi pa natin ngayon puputulin pag huminto na ang ulan. Yan. <laughs> Importante ready na. Bakit nga ba hindi natin testingin mga kainags, ano? Kung kanina nga tinesting natin eh. Testingin natin kung ano yung pagkakaiba, di ba? Yan, para matansya natin sa susunod pagka binanata na natin. Ah, na yan, no? Testingin natin tong bagong tansyado natin, ano? Yan.
Mukhang sablay ah. <laughs> Napakatigas ng puno mga kainags, ano. Ah, pero tingnan natin sa ano, sa sa, sa ano, pag yung hindi na umuulan. Subukan natin gamitin yung battery natin na long lasting kasi itong battery na ginagamit natin ay ano lang to eh, two A H. two A H. Pero nakikita ko naman medyo may improvement kahit papaano. Hindi mo sinubukan, eh hindi mo talaga malalaman. <laughs> Ganon talaga. Eh kailangan lang natin tiyaga-tiyagain. Alam nyo ba mga kainags, ano, pagka nagpaputol kayo ng stump dito, nako, napakamahal. Sobrang mahal. Sobrang mahal, napakamahal. Kaya kung kaya naman natin putulin, kahit matagal, eh pagtiyagaan na natin. Tsaka nag-i-enjoy naman ako na ginagawa natin yung pagputol ng ano natin doon, ng stump sa harapan ng bahay natin. Pasok na muna tayo sa loob ng bahay natin. At ang gagawin ko doon sa pagpuputol ng kahoy natin, stump mga kainags, no, gagawin ko na lang ano, uh, isang vlog na lang hanggang sa maputol natin siya. Pagdudugtong-dugtungin ko na lang yung mga araw na pinuputol natin siya paunti-unti hanggang sa maputol siya. So ngayon, ito, ilalagay ko muna itong pandikit na to, concrete adhesive to. Dito sa ano, lalagyan natin ng adhesive yung isang butas na to, tatakpan natin dito kasi magbubutas tayo ng isa pa. Kasi naalala niyo may binili tayong ano, yung sa Amazon, lalagay natin yun. Kasi ito madaling masira to eh, no? Pagka sinipa. Kasi hindi siya magkonektado, single lang siya. Ito, ito, ito yung sinasabi ko mga kainags, ano. Ito yung ipapalit natin dito. Yan, kasi connected siya. Tsaka mas malapad to eh, oh, malapad. Mas matibay siya kung sakaling sipain. Yan. Yan o, dito, ganyan or ganon. Kaya kailangan nating mag, magtakip ng isang butas dito. Tatakpan natin yan ng concrete adhesive. Tapos sa, maaari siguro ganyan. Tapos magbubutas tayo dito. O, di ba? Ayos. Mm, yan. So kasi napanood ko sa YouTube to mga kainags, ano, mas matibay daw to. Tsaka yung mga tornilyo ito mas mahahaba, katulad nung nabanggit ko sa nakaraang vlog natin. Magandang araw ulit sa inyo mga kainags, ano? At ito na yung ating uh, harapan ngayon. Yan, wala nang, wala nang ulan, tumigil na. Ito yung binabanatan natin kahapon na gustong putulin natin, ano. Yan.
Meron kasi ako napansin, kasi nung buhay pa to, itong puno na to, kahit na malaki yung puno niya, basta buhay pa, mas madali siyang putulin. Mas madali siyang, kahit lagari nga, dati ginagamit ko, mas madaling putulin eh. Pero nung ngayon, tuyo na, katulad to, tuyo na to, patay na to, patay na kasi itong puno na to eh, no? At napapansin ko, pagka ganitong patay na itong puno, wala na, ano na, mahirap ng, ano, mahirap na siyang gamitan ng chainsaw. Parang uh, pagpatay na yung puno, parang mas matigas, mas makunat na. Kumbaga parang ang hirap ng hirap na yung chainsaw natin sa pagputol. Kung ikukumpara natin dati nung buhay pa, nung buhay pa tong puno na to. Kaya nga nagsisisi nga ako ngayon eh, bakit kasi ngayon ko pa naisipang putulin tong puno na to kung kailan matigas na. Ayun, kung napapansin nyo, tigas niyan. Matigas. Pero nung buhay pa nga to, nabanggit ko, mas ma- ano, madali, madali lang, madaling putulin kasi may basa-basa pa eh. Ayan oh. Yan, kasi ngayon, doon ko napag-isipan na gusto ko nang putulin. <laughs> Ngayon ko lang na-realize at nalaman na mas matigas pala pagpatay na yung mga puno pag wala nang buhay. Kasi pagka buhay pa yung puno, katulad niyan mga kainags. Ayan, katulad niyan, ito buhay pa to. Pag ito nilagari mo, madali, ang dali niyang putulin. Kahit na matibay ito, kahit na makunat tong puno to, basta buhay pa, madali siyang putulin. Pero ito, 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 katulad dito, ito yung puno nung apple tree na pinagputulan ko dyan. Ito yung una kong pinutol eh. Ay, hindi, hindi, ito pala yung una kong pinutol. Ito yung una kong pinutol, sunod itong apple tree. Na nandoon. Yan. So yung mga pinagtabasan niya nandoon na oh. Pakita ko sa inyo yung mga pinagtabasan ng mga mga kahoy na pinagputulan natin. Yan yun. So actually, konti na lang siya ngayon kasi how many years eh ginagamit natin to pag nagbo-bonfire or nagba-barbecue tayo. Tapos hinihingi rin ng kapitbahay natin yung iba. Yan. So ito yan oh. Kita nyo? Daling putulin yan. Tapos ito yung malaking puno na nandoon sa harapan ng bahay natin. Itong maple. Maple tree to mga kainags. Ang laki niyan. Pero sandali ko lang naputol kasi nga buhay pa nung time na pinutol ko. Mas madaling putulin. Tingnan natin yung ating likuran. Hoy, basa oh. Baha. Ayos, kita nyo yung mga ano, no? Yung mga damo mga kainags, ano? Nako, nagsisimula nang magtubo yung mga, mga dahon, no? Wow, ayos. Ha, hindi ko na natuloy yung vlog natin kahapon kasi maraming inutos si Mahal na Reyna eh. <laughs> Siyempre, uh, day off siya kahapon kaya kailangan natin ng oras para sa kanya.